Isang araw na naman para tayo ay pumasyal dito sa bayan ng Casiguran, Aurora. Ipapakita ko naman sa inyo ang isa sa pinakamagandang souvenir shop dito sa kanilang bayan. Madali lamang itong matagpuan dahil kapag papunta ka sa mismong Casiguran Town proper, bago ka makarating sa arko ay pwede mong pasyalan ang souvenir shop na ito. Ito ang Wadihii Crafts and Artworks dito sa Sitio Pandan, dito sa Kalangkosan, Casiguran, Aurora. Makikita mo agad ang souvenir shop na ito bago mag-arko sa bayan ng Casiguran. Kapag pumasok ka dito sa loob, una mo makikita ang kanilang interiors dito ay napakaganda. Pagpasok mo pa lang ay bubungad na dito ang napakagandang mga disenyo mula sa iba't ibang produkto na gawa dito sa Casiguran, Aurora. Mayroon sila dito ang mga handmade bags and of course yung mga handicrafts nila. And mayroon din silang mga mabibili ditong mga wood crafts na mga iba't ibang pwede nyong gamitin, mga wooden uh, crafts na mayroon dito. May lampshade and of course may mga chandelier na mabibili din dito. Ang gaganda din ng mga nilalang bags nila dito, talaga namang uh, may mga signature pa ng from Casiguran. Ayan, gawa nila mismo dito yan sa Casiguran. Napakaganda talagang pwedeng pwede siya ipang pasalubong sa mga kaibigan natin, diba? And ito maganda rin to, yung mga lampshade na katulad nito. Ang ganda niya tingnan. Pag may ilaw na yan, sobrang uh, perfect siya sa mga rooms natin. Yan. Tapos pag may mga cafe shop ka, pwede mong ilagay yan. Ayan, talagang halos lahat, no, mabibili mo na talaga dito sa Wadihii Art, Crafts and Artworks na souvenir shop dito sa Casiguran, Aurora. Parang kailan lang pero talagang mayroon na tayong ganito dito. Nakakatuwa na talagang marami tayong pwedeng ipasalubong sa mga kaibigan natin kapag uwi ng uh, Manila. Yan, pagbalik nila Manila, after nila mamasyal dito sa Casiguran. May mga keychains din sila dito mabibili at mga rep magnet na talaga namang ang gaganda. Bukod pa dyan, talagang mura lang talaga siya. Alam mo, mabibili mo lang siya sa mga murang halaga. And napakaganda pa ng mga design niya dito. May mga mga bracelet din sila dito at saka mga uh, necklace na gawa sa mga ano, mga seashells. Ayan, mayroon sila dito. Ayan, talagang mae-enjoy nyo, di ba? Napakarami nito. And of course, mayroon din sila dito mga wind chimes na mabibili nyo made from uh, seashells. Alam mo, gawa talaga nila to dito mismo. Pinupulot nila yan dyan sa karagatan, ay sa ano natin dito sa, sa dalampasigan, tapos dinidisenyo nila ng ganyan. Napakaganda niya. And talagang swerte daw ito so kapag mayroon tayo sa bahay natin, di ba? And of course, may mayroon din silang mga, mga pang-display yan sa mga interior natin. May mga wall clocks din sila dito made from uh, ano, yung mga uh, seashells. Ayan, 'di ba? Makikita nyo talaga dito. Ang ganda niya, 'di ba? Ayan, talagang sulit na sulit kapag nandito kayo sa Casiguran, no? Kapag dumaan kayo dito sa Wadihii Crafts and Artworks kasi marami kayong mabibili. And of course, meron din sila ditong mga souvenir t-shirts na talaga namang ito yung pinakamabenta dito kasi alam nyo yung masuot mo na galing ka talaga dito sa Casiguran, di ba? Tapos dala-dala mo to pag uwi sa mga kaibigan mo. Ang ganda niya tingnan. Ibig sabihin ay talagang nakarating kayo dito sa Casiguran Aurora. And bukod dyan, ang ganda pa ng mga design talaga nila. Napaka ano siya, pa, pa, pwedeng pwede na siya pang forma kasi bukod sa harap meron din mga tatak sa likod. Ang ganda pa ng material ng mga tela. So ayan, marami rin kayo dito mabibiling mga food products dito sa Wadihii Crafts na mabibitbit nyo kapag kayo ay umuwi na. So yun guys, maraming salamat sa pagsama sa akin ngayon dito sa Wadihii Crafts and Artworks. Bisitahin din natin sa susunod na araw yung iba pang pasyalan dito sa Aurora Province. Thank you so much and kita-kits tayo sa susunod na travel adventures ng Archie Traveler. Bye-bye!
Tunay ngang ika'y paraiso.